Mamaya pa yun sa cooling rack.
Ngayong araw nga mga mare, tara't samahan niyo ako mag-unboxing. Eto nga pala yung mga in-order ko sa Orange App. Hindi nga pala sabay-sabay to dumating pero sabay-sabay ko lang sila binuksan. Eto nga pala yung mga gagamitin ko sa pag-uumpisa ko magtinda ng mini donut.
At
Sino pa ba mare ang hindi nakakaalam dito sa mini donut? At ito nga ay trending na trending ngayon. Actually nga mare, late na nga ako sa trending na to. At kahit nga late na nga ako sa trending na mini donuts na to, ay ititinda ko pa rin to. May kasabihan nga tayo na kung di mo nga susubukan ay hindi mo nga malalaman.
may
Palagi ko nga kasing nakikita to sa mga napapanood ko. Kaya naman naengganyo na din ako at subukan ko nga kako magtinda nito.
kaya
Lahat nga ng gagamitin ko din eh mare ay in-order ko nga sa Orange App.
lahat at
Dahil nga din sa kakapanood ko nga sa TikTok, kaya nagtinda na rin ako netong mini donut. Iba talaga ang epekto ng social media ngayon.
at
Kaya naman kung ano ang trending ay sabayan nga natin.
kaya
At wala namang masama kung itatry natin.
at at
Kung may katanungan nga kayo mare about sa pagbibusiness nga ng mini donut ay mag-comment lang kayo dyan sa baba. At susubukan ko naman yan sagutin sa abot ng aking makakaya. At bago ko nga umpisahan tong pagtitinda ko nga ng mini donuts ay nag-own research nga muna ako. Sa panahon nga ngayon mare ay hindi ka na nga mahihirapan dahil meron na nga tayong social media.
sa na
Sa isang click mo nga lang ay malalaman mo na nga agad yung mga kasagutan.
tulad
Nga nere mare, i-search mo lang na how to make mini donut ay marami na nga maglalabasan dyan tutorial.
at
Ere nga mare, pagkatapos ko nga mag-unboxing ay nagumpisa na nga akong gumawa ng mini donut. Ere nga ang ginagawa ko mare ay for example ko lang. At kailangan ko nga tong i-pictorial para naman meron akong own picture ng sarili kong gawang mini donut.
at
Meron nga pala akong tatlong flavor sa aking mini donut. Ito nga yung matcha, chocolate, at yung white chocolate. At sa toppings naman meron akong choco chips, sprinkles, mini mallows at yung sliced almond. Konti pa nga lang yung binili ko mga mare kasi nga para hindi ako mahirapan.
at
After ko nga picturean yung mga ginawa kong mini donut, ayan na nga yung aking model.
at
Mukhang malulugi pa nga ako dito sa aking model at malakas nga kumain ng mini donut.
at
Nakakatuwa nga tong si Stacy dahil nagustuhan niya nga tong matcha. Alam naman natin kung ano ang lasa ng matcha at sigurado nga ako na baka hindi nga ako magustuhan ng mga bata to.
alam
Pero itong si Stacy ay gustong gusto nga niya.
pero
Syempre after kumain ng aking model ay hindi naman pwedeng hindi ko matikman tong ginawa kong mini donut.
kaya
Kaya ayan mga mare, tinira ko na nga dito yung mga natitirang mini donut. O siya mga mare, kung nagustuhan nyo nga tong video na to ay i-like at i-share nyo na.
o
Huwag nyo na din kakalimutan mag-follow sa aming page. Yun lang muna.
yun.
Salamat sa panonood!